Halika, gawa naman tayo ng Graham dessert. Pero instead na mangga or fruit cocktail ang ihahalo natin dito, gagawin naman natin itong pinaghalong mocha at chocolate flavor para maiba naman. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's start! Dito sa dessert na gagawin natin ay gagamit tayo ng dalawang lata ng creme densada. Ito na yung binili natin guys para mas matipid. Dahil dito ay hindi na tayo bibili pa ng magkahiwalay na condensed milk at all-purpose cream. Bale, pinalamig muna natin ito sa freezer ng four hours bago natin gamitin. Pwede din naman itong ilagay sa chiller, kaso dapat overnight natin itong palalamigin. Lagay lang natin lahat ng creme densada dito sa ating bowl. Once malagay na ang creme densada, ay uumpisa na natin yung i-beat gamit itong electric hand mixer. Pero pwede naman po dito yung wire whisk, kaso tiyagaan nga lang po talaga sa pagbibit nito. Kung wala po kayong electric hand mixer guys, abay bumili na kayo. Wala pang two hundred pesos yan, makakabili na kayo nito. Saktong-sakto at papalapit na rin ang madaming okasyon. Kakailanganin natin ito para mas madali nating maimix ang mga dapat imix. Ilalagay ko na lang po dyan sa comment section ang link sa Shopee para makabili ka na din po. Matapos nating mabitya ng mga three minutes, ay ilalagay na natin dyan tong tatlong maliliit na sachet ng kape. Tig three pesos lang yata to sa mga tindahan guys. Itong kape ang magbibigay mocha flavor dito sa ating gagawing Graham dessert. I-beat ulit lang natin ito ng five minutes pa hanggang sa mag-double in size na ang ating creme densada. Kaya pala guys na kailangan natin palamiging maigi ang mga creme densada ay para po maging smooth ang texture nito once binibit na natin ito. Kapag po kasi hindi ito pinalamig maigi, magiging watery o matubig ang kalalabasan nito kapag binibit. Yan guys! After ng five minutes ay dumami na ang volume ng ating creme densada. At the same time ay very smooth na din ang consistency nito. Proceed na tayo sa next step. Dito sa isang lagayan ay maglalagay naman tayo ng estimated one and one half cup ng maligamgam na tubig. At lalagyan naman natin yan ng dalawang maliit na sachet ng kape. Halu-haluin hanggang sa matunaw ang kape dito. Dito na tayo sa paglalagyan ng ating Graham dessert. Gumamit lang tayo dito ng square pan tulad nito. Pero kahit ano naman pong trip ninyong paglagyan ay pwede naman po. Para sa unang layer ay ilalagyan muna natin ito ng binit nating creme densada. I-spread lang natin yan ng maigi. Kayo na ang bahala kung gusto ninyong damihan or tipirin ang ilalagay na creme densada dito. After niyan, ay maglulublob naman tayo isa-isa ng Graham cracker sa tinimpla nating kape kanina. Nako, sure akong matutuwa ang mga coffee lovers sa Graham dessert natin today. After nating madip ang mga Graham cracker, ay pwede na natin yung ilagay dito at isalansan lang ng maayos. Ganyan lang kasimple ang gagawin natin dito guys.
Kapag napuno na ng graham cracker ang first layer, lagyan na ulit natin yan ng creme densada. Paulit-ulit lang natin itong gagawin hanggang sa mapuno natin yung lalagyan natin. At kung nanonood ka pa din sa video natin hanggang ngayon, it means interested ka sa graham dessert natin. Kung sakaling magugustuhan mo po itong recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang ating video? At mag-iwan ka na din po ng comment na, "Wow, Graham dessert! Maraming salamat po!" Dapat guys, ang gawin natin pinaka last layer or yung pinakaibabaw ng layer nito ay creme densada po dapat para dumikit dito yung last na ilalagay natin sa toppings, which is itong dalawang sachet ng Milo. Ito naman ang magbibigay chocolatey flavor dito sa ating Graham dessert. Gamitan lang natin ng strainer ang paglalagay ng Milo para po pantay yung pagkakatoppings natin dito sa ating dessert. Oh, di ba guys? Biglang nagka-appeal ang ating Graham dessert dahil dito sa ating toppings. After nating malagyan ng toppings ay kokobera na natin yan ng cling wrap. Pero kung may mga takip naman po ang lalagyan ninyo, much better po iyon. Yan guys, bali nakagawa pa pala tayo dito ng isa pang set ng Graham dessert. At dito naman natin yan inilagay sa rectangular pan. Ilagay na natin ito sa chiller at palamigin lang natin yan ng overnight. After ng magdamag na pagpapalamig nito, ay ready to serve na ang ating coffee and chocolate flavor Graham dessert. Ayos na ayos tong dessert natin guys kung katatapos nyo lang kumain. Kumuha ka lang ng isang slice nito, tiyak na tanggal na ang umay mo. Ingat-ingat nga lang po pala sa may mga diabetes dyan. Hinay-hinay lang po sa pagkain nito ha. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!